Breaking news. Sa loob ng 2 taong digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas ng Gaza, maraming pagkakataon na kinukundina ng Saudi Arabia ang ginagawang operation ng Israel sa loob ng Gaza. Minsan na ring nadismaya ang Saudi Arabia sa United States of America noong atakihin ng Israel ang Qatar at hindi man lang ito naipagtanggol. Nagbadya pang maghanap ng partner ang Saudi Arabia para sa kanilang security. Meron ding mga kumalat na balita na di umano ang Saudi Arabia ay kakalas sa United States of America, lalong-lalo na sa arm deal, at bibili na lang ito ng armas sa Israel. Bagaman bold ang Saudi Arabia sa pagkundina sa Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu, pero sa pagkakataong ito, nabigla ang buong mundo sabagat merong gagawin ang Israel at Saudi Arabia. Ano kaya ito? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe at dahil nandito ka na rin lang naman, samahan mo na ng matamis mong like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay November 10, 2025 at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Iwanan muna natin ang balita sa loob ng ating bansa tungkol sa mga bagyo na nagdaan sa Cebu at sa Luzon. Dako muna tayo sa balitang West Asia, lalong-lalo na sa Israel, sa Saudi Arabia at makakaladkad rin ang United States of America sa usaping ito. Yes, mga kaibigan, tama ang inyong narinig. Nagulat ang buong mundo, lalong-lalo na ang mga world leaders, lalong-lalo na yung mga kumokondena sa ginawa ng Israel sa loob ng Gaza. Maging ang Saudi Arabia ay kumondena rin sa mga ginagawang operation ng Israel sa loob ng Gaza sa utos na rin ni Benjamin Netanyahu. Ang mga pagkundina ng Saudi Arabia ay tila wala na bang pag-asa na magkaisa ang Israel at Saudi Arabia? Unang-una sa relihiyon at sa teritoryo. Pero sino ang mag-aakala na sa pagkakataong ito ay tila magkakaroon ng isang magandang ugnayan ang Israel at ang Saudi Arabia, sapagkat nito lamang nakaraang araw, ang Prince ng Saudi Arabia o Crown Prince ng Saudi Arabia na si Mohammed bin Salman ay pupunta sa United States of America at kakaharapin si President Donald Trump. At ang pakay ay, ayon sa ulat ng Reuters, malaki ang kaugnayan nito sa magiging terms ng Israel at Saudi Arabia. Ito nga, mga kaibigan, ang tinatawag na Israel at Saudi Arabia ties. Well, marami ang mga nagdududa rito. Marami ang mga nagsasabing, imposible yan, hindi pwedeng magkaisa ang Israel at Saudi Arabia. Magkalaban yan. Well, there is nothing impossible under the sun. Kahit pa nga yung mga imposibleng bagay ay mabibigla na lang tayo sapagkat nangyayari. Isa sa mga halimbawa, mga kaibigan, ay ang sinasabi ng mga analyst at mga eksperto pa nga na ang Hong Kong raw imposibleng lindulin dahil sa kanilang location. Pero mga kaibigan, nilindol din ito. Ang punto lang natin, there is nothing impossible under the sun. Kung kayo naman ang tatanungin, posible bang magkaisa ang Israel at Saudi Arabia? Pero eto na nga, unang hakbang na nga ang gagawin nila. At katunayan, mga kaibigan, hindi lang Reuters ang ating basihan, maging ang The Jerusalem Post ay ibinalita ito. Meron itong headlines na ganito: Israel, Saudi, peace would send message that extremism has had its day. Maliwanag sa ulat ng Jerusalem, Israel at Saudi peace would send message. Ibig sabihin, mga kaibigan, ang pagkakaibigan o ang kanilang pagkakaroon ng ties, kapayapaan sa bawat isa, magbibigay ito ng mensahe sa mga extremism. Anong ibig sabihin nito? Yun, yung mga tao na kontra sa Israel, yung mga militanteng grupo, ang iba rito ay sinusuportahan ng Iran, kahit hindi sinusuportahan ng Iran, basta't ito ay mga militanteng grupo, ang pagkakaisa ng Israel at Saudi Arabia ay isa raw napakalaking mensahe. Ito pa isang balita, marahil ay ikabibigla mo ito. Israel, Saudi Arabia moving toward direct talks. Ibig sabihin, magkakaroon ng direktang pag-uusap ang Israel at Saudi Arabia. Ibig sabihin, mga kaibigan, harapan talagang mag-uusap ito. Nako, ano kaya ang masasabi ng Iran? Ang Iran kasi, mga kaibigan, ay isang rival ng Saudi Arabia. Tutol din ang Saudi Arabia sa nuclear weapon project ng Iran na ngayon at magkakaisa nga itong Israel at Saudi Arabia, natural, merong sasabihin itong Iran. Kasi noong mga nakaraang buwan, ang kinatawan ng Iran ay bumisita sa Saudi Arabia, Qatar at Ehipto at isa sa mga pinag-usapan ay ang kanilang stability at relationship. Pero ano ngayon itong gagawin ng Saudi Arabia at Israel? Malamang may sasabihin dito ang Iran. Marami ang mga nagsasabi, malaki ang possibility na mag-alboroto sa galit itong Iran. Bakit? Sapagkat isa sa mga broker sa paghaharap ng Israel at Saudi Arabia ay ang United States of America na siya namang kalaban rin ng Iran. At katunayan, Maghaharap nga itong Israel at Saudi Arabia, hindi sa Israel, hindi sa Saudi Arabia, kundi sa United States of America kasama si President Donald Trump. Sa history, ang Israel at ang Saudi Arabia ay hindi pa nagkakaroon ng diplomatic relations. At katunayan, noong 1947, ang Saudi Arabia ay tutol na tutol sa United Nations Partition Plan for Palestine. Ibig sabihin, ang Saudi Arabia ay tutol para magkaroon ng State of Israel. Ayon sa Saudi Arabia, sasang-ayon lamang ito na magkaroon ng State of Israel kung magkakaroon ng State of Palestine. Pero ngayon, ang Crown Prince ng Saudi Arabia na si Mohammed bin Salman ay naghahanda na para pumunta sa Washington upang makipag-usap kay US President Donald Trump. Ayon sa mga eksperto, sa usaping pagkakaroon ng diplomatic ties ng Israel at ng Saudi Arabia, malaki ang possibility na malaki rin ang pagbabago na mangyayari sa Middle East. Pagbabago na kung saan inaasam-asam din ng karamihan. Marami sa mga Israeli people na nais makipagkaisa sa Saudi Arabia. Marahil ganun din ang Saudi Arabian people. Gusto rin nilang makipag-isa sa Israel. Pero hindi rin natin maikakaila, marami rin ang tutol dito. Kayo, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa usaping ito? Posible ba talaga na magkaisa ang Israel at Saudi Arabia? At kung mangyari ito, ano ang mangyayari sa Israel at Saudi Arabia? Ano ang mangyayari sa Middle East? Ano ang koneksyon nito sa mga Bible prophecies? Mga kaibigan, ang mga susunod na kabanata tungkol sa lugar na ito ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated, at kung gusto mo ang ganitong mga contents, at kung bago ka pa lang sa channel na ito ay baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. Pasubscribe naman ng maliit na channel na ito. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!